Kapangyarihan ng mahika. Lahat ng sakit ay naglalaho. Ang diwa ng kalikasan ay nagtitipon dito. Dumadaloy ang enerhiya. Chairman Su. Naipamigay na po lahat ang mga imbitasyon. Handa na rin po ang party. Sabi ko na nga ba? Hindi na magagamot. Aksidente lang yun. Naputol lang tayo kanina. Apo. Aksidente lang talaga yun. Maniwala ka kay Lolo. Subukan natin ulit. Lolo. Huwag mo na siyang guluhin pa. Alam kong nag-aalala ka sa kalagayan ko. Pero napakarami ng dalubhasang doktor ang nabigo. Sa tingin mo ba, ilang salita lang niya, gagaling na ako? Pumunta ka na sa reception hall para batiin ang mga bisita. Hayes, bakit ba ang apo mo ay hindi marunong umunawa? Nahihirapan din si Lin Feng. Buong araw kang nagpapahinga na parang ulap na lumulutang. Buong puso kang nagsasanay. Hindi ka namin mahanap. Balita namin, umakyat ka na raw sa langit. Ang sakit ni Lin Feng. Naghanap na kami ng doktor sa lahat ng dako. Pero wala pa ring senyales ng paggaling. Ang bait-bait pa naman niyang bata. Sige na nga, pinapatawad ko na siya. Suji, ate, baka. Samahan mo muna siya. May aayusin lang ako dito. Kuya, ang laki ng ginawa ni Lolo ngayon. Siguradong gusto niyang ipahayag ang tagapagmana. Isang walang kwentang tulad ni Lin Feng. May ginawa pa siyang kaiyahiya. Siguradong si Yan Lin ang pipiliin ni Lolo. Tama, si Young Master Yan Lin ang magmamana. Tiyak na pamumunuan niya ang pamilya Su. Para mas lalong umunlad. Kung si Yan Lin ang magiging tagapagmana, kailangan naming umasa sa iyo para sa aming negosyo. Simple lang, simple lang yan. Magkakapamilya tayo. Kung makakatulong ako, tutulong ako. Ang galing talaga ni Yan Lin. Hindi katulad ng walang silbi na si Lin Feng. Hindi man lang inisip ang pamilya. Yan Lin, ikaw lang ang makakatulong para umunlad ang pamilya. Tiyak na angat tayo. Tama. Hindi nga, hindi nga. Dumating na ang panganay na anak ng mga Su.
Kuya, dumating ka na pala. Hindi maganda ang kalusugan mo. Hindi mo na kailangang pumunta rito. Yan Lin, nandito siya para agawin ang posisyon mo bilang tagapagmana. Kuya, kung dumating ka, edi dumating ka. Bakit mo pa isinama tong batang to? Batang lalaki. Ang lakas ng loob mong tawaging batang lalaki ang lola mo. Angkan ng mga Su, talagang palala ng palala. Lin Feng. Baliw ba ang anak mo? Kung lola kita. Eh, ako ang ninuno mo. Nang ahas ka pang sa harap ng ninuno, na magpanggap na lolo, tingnan natin kung paano kita didisiplinahin. Tawagin ang kapangyarihan ng mahika. Lagot, kailangan pang dagdagan ng enerhiya. Aray ko. Tingnan mo nga yang dalawang yan, isang lumpo. Isang maliit na manloloko, bagay na bagay talaga ang dalawang yan. Lin Feng, talagang sumusobra ka na. Nagdala ka pa ng isang batang makulit para magkagulo dito. Isang hindi makatayo sa dalawang paa. Isang batang pasusuhin pa. Karapat dapat ka bang makipag-agawan sa mana? Nakakatawa. Lin Feng. Ako na ang magiging tagapagmana ng angkan ng Su. Kung luluwag ka sa akin ngayon, baka sakaling maawa ako. At bigyan kita ng makakain. Kung hindi, papatalsikin kita at ang batang yan dito. Sinong nagsabing ikaw ang tagapagmana? Lolo. Talaga bang gusto mong gawing tagapagmana ang lumpong yan? Hindi nga siya makatayo ng maayos. Hindi niya kayang pamunuan ang pamilya. Tama, kung ang tagapagmana ng pamilya Su ay isang sakitin at lumpo. Kapag kumalat to, dot ang sama pakinggan. Si Lin Feng pa noon ang pumatay sa sarili niyang mga magulang. Kung dahil sa kanya, hindi sana nawalan ng anak at manugang si Chairman Adok. Tama. Ang isang anak na pumatay sa magulang. Hindi karapat-dapat magmana ng negosyo ng mga magulang niya. Hindi rin natin dapat payagan iyon.
Hindi ko akalain na ang buong angkan ng mga Su ay walang sumusuporta kay Lin Feng bilang tagapagmana. Su Lin. Pwedeng magkamali ang iba sa iyong kapatid. Pero bakit mo tinatrato ang kapatid mo ng ganyan? Kung hindi dahil kay Lin Feng na isinakripisyo ang kanyang mga paa para iligtas ka noon. Tagal ka ng sunog na sunog kung ganun. Pero, kung hindi dahil sa kanya at sa pagluluto niya ng gamot, hindi sana nasunog ang bahay natin. Hindi sana namatay ang mga magulang natin. Tama na. Ang nangyari noon, palagi kong iniisip na hindi kasalanan ni Lin Feng yun. Huwag mo na ring banggitin ulit. Lolo. Dahil lang ba panganay si Lin Feng? Kahit lumpo siya, siya pa rin ang dapat magmana ng posisyon bilang pinuno ng angkan ng Su. Tama. Hindi lang mahina si Lin Feng, kundi napakakakaiba pa ng ugali. Hindi siya karapat-dapat maging tagapagmana ng pamilya Su. Pilay lang naman siya. Matutulungan ko siyang gumaling. Huwag kang gumawa ng gulo. Ang mga taong yun, hindi mo sila kaya, bata ka pa. Kaya ko talaga siyang gamutin, maniwala ka sa akin. Saan naman to sumulpot? Ang lakas din ng loob mong magmayabang dito, ano? Lin Feng. Kung hindi mo kayang disiplinahin yang bastardo na yan, hayaan mong ako ang magturo sa kanya ng leksyon. Oo nga, ang bata-bata pa niya, sinasabi niyang kaya niyang gamutin si Lin Feng. Talagang hindi ka panipaniwala. Sa loob ng maraming taon, maraming sikat na doktor, dito man o sa ibang bansa, ay nabigo. Ano ba ang magagawa ng isang batang limang taong gulang? Narinig mo ba? Alam ng lahat na hindi nagagaling ang paa ni Lin Feng. Tanging ang Doctor Strange lang na nasa mga alamat, na parang dragon na nakikita lang ang ulo, hindi ang buntot, ang makapagpapagaling doon. Pero, ha- umalis ka na. Nasaktan ka ba? Okay na ba ang paa mo? Oo. Paano nangyari yun? Siya. Hindi ba't lumpo siya?
Mahigit sampung taon nang nakaupo sa wheelchair si Lin Feng. Sa wakas, nakatayo na rin siya. Salamat sa Diyos para sa angkan ng Su. Si Lin Feng na karaniwang lumpo. Nakatayo noong nakikipaglaban kay Yan Lin. Kaya pala nagkukunwari lang siyang pilay. Kung totoo nga, ang sama ni Lin Feng, ang tindi. Ang pilay na yan, hindi karapat dapat magmana ng angkan ng mga Su. Bagsak ang angkan ng mga Su kapag ganun. Tama. Tignan mo nga ang mga pagmumukha nila. Puro mga huwad. Sino ba talaga ang may masamang budi sa mga Su? Sa sinasabi ninyo, kasalanan ko bang gumaling ang paa ko? At saka, ang pagmamana sa angkan ng Su ay nakabatay sa kakayahan. Tama ang sinabi ni Lin Feng. Ang posisyon ng tagapagmana ng angkan ng Su ay dapat ibigay sa taong may alam sa negosyo. Ang kakayahan at ambag ni Lin Feng ay malinaw sa lahat. Iminumungkahi ko na ipasa ang trono kay Lin Feng. Tutol ako, tutol ako, tutol ako, tutol ako, tutol. Kaming lahat ay tutol. Kaming lahat ay tutol. Tumahimik kayo, lahat kayo ay tutol. Gusto niyong maghimagsik, Lolo, kahit na ikaw ang pinuno ng angkan. Hindi mo pwedeng gawin ang gusto mo sa angkan ng Su. Ang petisyon ng mga shareholder. Halos siyam sa sampung shareholder ang sumusuporta sa akin bilang tagapagmana. Talaga bang ipipilit mo pa rin si Lin Feng? Mayroon akong siyamnapung porsyento ng mga shareholder na nagkakaisang sumusuporta. Ayon sa tradisyon ng pamilya. Ako. Ako ang susunod na tagapagmana ng angkan ng Su. Sulat dugo ng mga shareholder. Kailan pa to nangyari? Tingnan ko nga. Totoong sulat dugo nga. Mga tito, mga tiyo, sige na. Isulat niyo ako ng sulat dugo. Eh ako, ako, ako talaga ang pinakaangkop na magmana ng angkan ng Su. Umalis ka. Tingnan mo nga ang sarili mo. Anong lamang mo sa kuya mo? Kung ipagkakatiwala sa iyo ang angkan ng Su. Malapit na itong bumagsak. Wala kang talino sa negosyo tulad ng kuya mo. Huwag kang mangarap ng mga bagay na hindi sa iyo. Kung hindi, makakasama ka pa sa iba.
Ang mga makalumang to, ayaw akong bigyan ng liham ng dugo. Kung ganun, ako na lang ang gagawa ng peke. Pagdating ng kaarawan ni Lolo, gagawan ko ng paraan para paalisin sila. Kaya pala itong liham ng dugo, nagawa-gawa niya. Nian Lin, hindi ko akalain na nakuha mo ang suporta ng mga shareholder ng pamilya. Pareho ang pananaw nila sa iyo. Nakita nilang ikaw ang pinakaangkop. Tama. Kung hindi nagtitiwala ang mga shareholder kay Nian Lin, hindi nila isusulat ang liham na ito na may dugo. Huwag kayong mag-alala, pag ako na ang naging tagapagmana, tiyak na hindi ko kayo pababayaan. Lin Feng, halos siyamnapung porsyento ng mga shareholder ay sumusuporta kay Yan Lin. Ang posisyon ng tagapagmana. Kay Yan Lin ko na yata dapat ibigay. Huwag kang magmadali. Peke ang sulat kamay na dugo na ito ni Yan Lin. Huwag kang magsalita ng walang katotohanan. Ako, si Yan Lin, ay tapat at matuwid. Paano ako gagawa ng peking sulat kamay na dugo? Yan Lin, tumingin ka sa mga mata ko at sabihin mo. Bawat isang bakas ng daliri ng dugo ng mga shareholder dito ay totoo. Shem, syempre. Lolo. Paano mo naman paniniwalaan yang batang yan? Imbes na ang apo mo. Tumututol ka pa. Suzang, tawagan mo ang mga shareholder. Tingnan natin kung susuportahan ng mga shareholder ang manlolokong to. O ako. At ang tatay ko. Oo. Bastusan. Ang tungkol sa pamilya Su. Wala kang karapatang makialam. Ang yabang. Kung nagsalita na si M S Suji ng ganyan, malaki ang posibilidad na may problema sa liham. Kailangan ko munang tumawag para kumpirmahin. Hoy, Lolo. Tatawagan mo talaga ang mga shareholder. Hindi mo na kailangang kumpirmahin, Lo. Ako ang pinalaki mo. Hindi kita lolokohin. Kung hindi ka nagsisinungaling, bakit ka nagmamadali? Nakababata, kung totoo ang liham na ito, ibibigay ko sa iyo ang posisyon ng tagapagmana. Pero, hayaan mo munang tumawag si Lolo.
Nakakainis. Hindi pwedeng tumawag si Lolo. Lagot ako. Nim Elm, ibalik mo na sa akin ang telepono ko. Lolo, nasa akin na ang liham dugo. Bakit kailangan mo pang kumpirmahin? Kahit bigyan mo pa ako ng libong atay. Hindi ko magagawang pekain ang liham dugo. Tama po, Lolo. Naniniwala akong hindi tayo lolokohin ni Nim Elm. Kung peke o totoo, malalaman agad sa tawag. Sisirain ko ang teleponong ito. Gusto mong basagin ang telepono? Nagpaalam ka na ba sa akin? Parang baglang kung buhatin ni ate si Yanlin. Mahigit limampung kilo kaya si Yanlin. Nakakapagtaka. Naglakas loob pang gumawa ng kalokohan sa harap ko. Ang hina mo pa. Bata. Bitawan mo ako. Kapag nagpatuloy ka, mamamatay ako. Bata. Sinong bata? Inang matanda. Nagkamali ako, ibaba mo na ako. Nakikiusap ako. Kuya, pakiusap, sabihan mo ang anak mo na bitawan na si kuya. Gusto niyo bang mapahamak si Yanlin? Sino bang kumakausap sa akin? Gumaling na ang paa ko. Ngayon naman, nabingi ako. Lolo. Suji, pakawalan mo si Nim Elm. Magkapamilya tayo, pag-usapan natin to ng mahinahon. Magkapamilya, magkapamilyang nagtutulakan hanggang mamatay. Kung hindi ko to madisiplina, wala na tong pagbabago. Tatanungin kita, peke ba ang liham na isinulat sa dugo? Hindi, ibaba mo ako. Hindi ka pa rin aamin. Oo, oo, ako ang pamik ng liham. Nagmamakaawa ako. Ako ang pamik ng liham na isinulat sa dugo. Mali ako, mali ako.
Bastos na bata. Sisiguraduhin kong magdusa ka. Kuya. Kaya pala gawa-gawa mo lang yung liham. Paano mo nagawang tratuhin ng ganyan ang sarili mong kapatid? Mas malupit pa ang mga paraan ni Ning Elm kaysa kay Chairman Su noon. Tama. Nalinlang tayong lahat. Halos mapatay na ako ng batang yan. Ang sinasabi ko, paano pa kaya makakaapekto? Yan Lin, nagsisinungaling ka pa rin. Akala ko pa naman inosente ka pa. Ngayon ko lang nalaman na masama pala ang ugali mo. Labis mo akong binaygo. Hindi naman. Kapatid, kung gusto mong maging tagapagmana, makipagkumpetensya ka ng tapat sa akin. Ang maruming mga pakana mo ay lalo lang akong nagpapadiri sa iyo. Marumi akong gumamit ng pakana. Eh ikaw, nagpanggap na lumpo. Tapos nagdala ka pa ng isang bastardo na malakas pa sa kalabaw. Sino ka ba para maging mas magaling? Sige na, huwag na kayong magtalo. Dito na nagtatapos ang pagdiriwang ng kaarawan ngayon. Ang usapin tungkol sa tagapagmana ay pansamantalang ipinagpaliban. Kailangan ninyong maglaban ng patas. Kung mayroon pa kayong gagawing maruming mga taktika, dot huwag mo akong sisihin. Lin Feng. Maghintay ka lang dyan. Lolo. Mauna na po ako. Tita Suji. Nalaman mo ba kanina kung sino ang sumira sa reputasyon ng pamilya? Wala. May masamang balak si Nim Elm. Pero hindi siya ang salarin na hinahanap natin. May nag-uutos kaya sa kanya mula sa likod? Lolo. Narinig ko kanina, tinawag mo siyang Gugo. Gugo. Ako. Ah, nagkamali ka ng dinig. Ganun ba? Nako, Lin Feng. Ang apurahang bagay ay, makuha mo agad ang order mula sa International Chamber of Commerce. Sa harap ng pamilya, direkta kong ipapahayag na ikaw ang tagapagmana. Para naman magkaroon ka kahit kaunting kumpiyansa. Sisikapin ko po, Lolo. Mabuti. Sige, ibaba mo muna si Suji. Opo.
Ni Anlin, lumabas na si Lin Feng at ang bata. Talaga bang gusto mong banggain sila? Kung hindi ko sila babanggain, hindi ako magiging tagapagmana ng mga Su. Nagpanggap na pilay ang lalaking yon. Niloko ako ng halos labing isang taon. At may anak sa labas. Hinihiya nila ako. Lin Feng, tumulong ako sa iyo ng malaki. Hindi ka man lang ba magpapasalamat? Ang lakas ng loob mong tawagin ang pangalan ko. Walang galang. Sino ba talaga ang walang modo? Ikaw ang unang naglakas loob na pamitik sa noo ng iyong lolo. Mag-ingat ka.